Okay mga kamukil, no? So linggo, trabaho tayo dito sa Iligan City, no? Bali ako lang mag-isa mga kamukil. Yung ginagawa ko, pinasipsipan ko tong water deposit ng ating septic, no? So kung may makikita tayo dyan sa ilalim mga kamukil, ano, mga wrapper ng mga shampoo at saka sabon. So dahil yung tubig nito mga kamukil, nakasiparit yung tubig sa paliguan, hindi diretso dito sa septic kasi ako yung gumagawa nito eh. Ibig sabihin, uh, yung mga wrapper minsan binubuhos na dun sa toilet. Uh, kasi ano to, ayan o, meron makikita natin sa ilalim mga kamukil, oh. So ngayon, obserbahan ko mga kamukil, dalawang kwarto lang kasi yung nag-backfire dito. So yung duda ko, puno na ng tubig, kaya yung bungad ng tubo na mula dun sa mga sa C R sa dalawang kwarto, nabarahan na yun ng tubig na nandito nakapundo sa septic. Matubig kasi itong lugar na to. So ngayon, try natin mga kamukil, no? Magpa-flush tayo ng isang toilet bowl dito. Ito yung project ko dati mga kamukil. Siyempre trabaho ko to, kaya pinuntahan ko. Wala di maasahan yung may-ari. Ito. Room three, no? Magpa-flush tayo dito mga kamukil. Tingnan natin kung uh, makikita ba natin doon. Okay. O, tingnan natin sa labas. Kikita natin dito. Ah, ayun ang mga kamukil, oh. Yung bagsak ng tubig, oh. Wala namang problema yung flush niya sa ibang mga kwarto. Ayan, kung napapansin nyo. So yung problema lang mga kamukil, yung five at saka six na room, no? Iba kasi yung tubo nito. Yung five at saka six na room, itong dalawang bintana na to. Yun yung nakasiparit na tubo niya. So, yun lang din yung nagbara. So wala pang tao dyan. Kailangan matis natin. Ayan oh, may mga ano pa ng itlog oh. Ibig sabihin doon tinapon sa toilet bowl. Yung mga balat ng balot siguro yan. Ayan, may mga wrapper ng shampoo, sabon. So kahit nasipsipan natin, kung barado pa rin yung five at saka six, kahit napasipsipan natin, wala nang tubig, hibas na. Ibig sabihin, may nakabara dun sa toilet. Pero malabong magbara, napakalaki ng nilagay kong tubo dito mga kamukil. Di size yung nilagay kong tubo dito. Kung mga wrapper lang ng sabon saka shampoo, hindi, hindi, hindi madaling magbara yun. Ayan. Tsaka isang taon pa mahigit ng project na to. Mula nung na-turn over ko to mga kamukil. Ayan. O, subukan natin. Dalawang kwarto yung may problema dito. Ito dito. five at saka six itong part na to. Ito yung may problema. Ayan.
So itong project na to mga kamukil, kagaya din to ng design sa uh, Catalunan project ko. Ayan, may pintuan din dito. Dito ako nakatulog ngayon, no? Ito yung mga materials na dinala ko. Ayan. Paikot-ikot lang yung ano nito, yung mga hallway. Tapos kung gusto kong lumabas dito sa kusina, mayroon din pintuan dito. So ito yung C R ko ngayon, no? Hintayin natin yung message sa atin ng may-ari. Pwede ba natin pasukin yung five at saka six para i-testing yung ano nila. I-testing yung uh, toilet nila doon, no? Sa loob. O, kailangan mag-function to bago tayo umuwi ng Davao. Pero babalik din ako agad dito mga kamukil kasi may papatrabaho sa atin yung may-ari dito. Yan.